Yeah, mga kabangis, at eto na naman, napakabangis ng eksenang ito mga kabangis. At eto si Boy Tadyak at si Boy Kadena. Abay wari ko'y walang tama sa dalawang ito dahil ito yung full video eh. Ay meron naman tama, tinamaan ng magaling ang dalawang itaw. Ay sus ko po mga kabangis, kayo na humusga. At ito si Manong, siya daw na una sa gasolinahan at gusto magkarga ng diesel. Ay ina re, aw, tingnan nyo, hinihimas pansyan, hindi lang yata ng ina tatae. Sabi naman ni Grab, siya daw na una dahil siya daw unang iihi. Ay bay sana'y nagsabay na lang kayo at nagbigayan. Ito, panoorin nyo.
Nasaktan mo ba?
Sige. Sige, abante mo. Pag ginawa mo yan.
Nasaktan mo ba?
Sige, pag ginawa mo. Talagang tatamaan niya, no? Sira talaga yung ulo mo eh.
Mananakit ka ba? Mananakit ka ba? Sige.
Masayado ba eh? Kala mo kung sino eh.
Mananakit ka ba? Sige. Anong pangalan niya? Anong...
Try mo nga, sir.
Sige.
Bakit tatamaan niya, no?
Sige, ito ko yan. Nakaupos ka. Ayan, mukha mo yan.
Oh, di ba?
Mananakit ka ba?
Magmaniobra kung di tatamaan yan.
Ayan mo na yan. Ayan mo na.
Masyado ka.
Ayan.
Tama mo yan, try mo. Abante mo!
Sige. Huwag ganyan, huwag ganyan. Tago mo yan. Tago mo na yan. Huwag kang manakit.
Abante niya yan. Basta sabi niya, pag ginawa mo, kung di tatamaan. Sige, abante mo! Sige, abante mo!
Sige. Huwag kang manakit.
Sige, abante mo na yan. Tatamaan nga yan eh. Lagyan ng bahay. Wala pa kayo. Ano nga yung mga dito ng bahay? Huwag ka magmaniobra kung di tatamaan.
Sige,
abante mo na yan. Sige nga, try mo nga.
Abante mo yan. Abante mo yan. Basta tinamaan mo yan, tatamaan ka. Tinamaan mo yan, tatamaan ka. Tinamaan mo yan, tatamaan ka. Tingnan, tingnan. Oo.
Pare, may kaso ka na, lagot ka na, kulong ka na. Hulihin mo na yan. Kulong ka na. Kuya, kunin mo na susi niyan. Sige.
Ayan. Sige, ibibigay ko sa iyo yung video na to. Sige. Oo, ibibigay ko sa iyo yung video na to. Sige. Oy, oy, lumayo ka sa kotse ko. Lumayo ka sa kotse ko. Layo, doon ka. Doon ka, lumayo, layo. Layo, doon ka. Kulong ka ngayon. Sige.
Tawag ko lang.
Sir, pahingi ko ang video, sir. Kami na, forward ko na sa'yo to.